Good morning po sa ating lahat. Yan po. Kape po tayo kasi pupunta po kami ngayon sa falls.
Ay, kuya!
Oray makabulos ka mo kapay. Ay, makabulos ka kapay.
Hindi na nasiko ni kuya. Tumuro man siya.
Magalay. Ay, magalay ka ba Mga
Mga pauupang ay ako.
Yan, naglilinis si Ate Melody sa anak niya. Nag
Si Bungso nasaan?
Bunso.
Oh, si Marmar.
Ate.
Nandoon, natulog pa.
Oh, hindi.
Katabi ni Nanay Miling.
Maiwan daw.
Natulog.
Ay, nandiyan ka pala.
Maiwan.
Kasama, siyempre.
Maiwan si Mila si Nanay Milay.
Nagligpit pa. Bye tayo. Eh.
Kape, kape po tayo mga kabayan. Dahil aakyat kami ngayon ng falls.
Kabundukan.
Medyo malayo po mga kabayan. Mga ilang oras po, kuya? Mga dalawang oras pong lakaran.
Kaya Mami di.
Oh, yeah.
Kaya mo, Mami De? Kaya mo?
Bali, apat balikan po mga kabayan. Kaya coffee muna tayo para hindi plain. Hindi empty stomach yung pag-akyat para may laban sa lakaran.
Be. Ang dami pang patani.
Oh, yeah.
Sa inyo to galing, Mami De, no? Yung patani, no?
Ah, katantanaman. Si ano?
Oh, magdala tayo ng
Nang Mulet at saka si Greg. Serwin. Sila ang nagbigay.
Ah, yeah.
Ay, ka.
Magandang umaga, Madam Kung Lores.
Hindi.
Nandito kami sa Pinatubo.
Kali gitara kali.
Yung baon natin.
Ito yung baon namin mamaya sa falls. Yan.
Binalbal na itlog. <laughs>
Huwag kang mandaw. Aming kabundukan.
Memorilas, ano yan? Half cook? Half cook ulit.
Naririto kami upang ika'y masilayan. <laughs> Nino Reni.
Magkanta ko ba ito? Balu ka rin.
Ay, takawe.
Nino Dini.
Oh, anito.
Ay, na ako. Ay, ta pa kayo.
Sakto lang. Ayaw, ha?
Meto nga yung adwaya, meto nga yung balo ko kay pabalik-balik.
Hindi, sakto lang sa amin. Yung magkakapay sunod. Lagyan na rin tubig.
Pero tumutuwa yung
O, tinape. Dito, oh.
May ano pa doon, tinapay kay Jen.
Di dali ka nang kay kanak ko. Ay, kaya ba kinan na tinapay awon?
Tinapa.
Kay pawanon.
Dito, dito. Yung gamot mo.
Ako ya punino mo eh.
Panulo!
Awo.
Ayun, buksan mo. Dami.
Kakain ka muna ng gamot, bebe.
Hati, hindi minum ako po.
Mami De,
Di nana?
Ay.
yung gamot mo.
Kuya, dito, oh, tinapay.
Yung gamot mo, nainom mo na?
Ah, sa inyo.
Alipin, minum ko.
Kunin mo na.
Di nana?
Ah, sige, may gatas.
Ah, hindi, mga katanalo ka mga ako panulo.
May gatas.
Yapin!
Sako, ano sa sako pala?
Dalan me!
Hoy, pagdala mo ko meron tabletas. Yapin, pagdala mo kupin.
Araw-araw, gabi-gabi.
Awo. Hindi naman ako sabagay.
Ano po?
Siyang parang Oo ha.
Oo, kumakain.
Nangyari sa akin.
Araw-gabi. Pag kami na ano, pag nandito na kami sa ano, hindi na
Naramdaman niyo pa?
Pero tabi dito pala.
makalimutan na yung mga kanta namin.
Ini, ari ko ipapabawas.
Kaya kung hindi na ako kumakanta, ano ko na kumanta sa amin.
Eh, ati na. Ati na kapay.
Kapay, awan ti kapay dahil di kumakan, di kumakain, gumatong tamo, gumatong tamo.
Dito sa sako yung mga kapay, nilagay.
Ano yan?
Pupunta pa kami mamaya sa falls.
Nilagay sa sako, no?
Ito yung baon namin.
Dito sa sako na eh.
Ay.
Yan, baon din namin mamaya. Shanghai.
Nakain ito. Kain, isang kain.
Ah, kamu papakay ni. Ne. Mamakanapong kalanang. Pagyan na kay tamang kay
Tayo, David.
Grabe ang lamig kagabi. Akala mo signal number two yung hangin. Sobrang lamig talaga.
Lakas ng hangin kagabi, no?
Lakas no?
Kagabi lang ako nakaramdam na ano, nilamig ako ng husto. Grabe. Binabayo ng signal number
Malamig ka dyan, Miguel?
Lakas ng hangin kagabi.
two na hangin. Samantalang
Lamig. Lamig no?
wala namang bagyo.
Si ano yung misis hindi na mapakali, naglalagay ng tatlo ng ulas.
Lakas ng ulas? Dapat yung ulas dito yung makapal no?
Parang binagyo na nga tayo eh. Kung sinabayan ng ha, ano yon ulan, grabe siguro lamig na nun.
Oo po, yung comforter. Dapat yung makapal. Dapat pala tayo yung kumot dito. Yung comforter. Ay makapal. Lamig talaga. Si Cha nga daw, nakatatlong kumot. Di mapakali.
Tinapay, tinapay, tinapay. Bigyan mo doon yung isa doon kanila.
Hmm. Jack! Mas napay na. Miling, Nanay Miling, napay. May turista.
Wala, wala sila ano.
Turista, nandiyan si turista.
Dito ka sa ilog.
Kanila.
Sila mo mo.
Saan ka galing, Bayaw? Sa baryo?
Ganda ng buhok mo, Ate Melody, ah. No. Ilang araw yan na gawa?
Sa baryo? Saan na natira? Sama, sa mama.
Dalawa? Tatlo?
Saan daw sa baryo?
Inang mo kano, sila ating.
At ilag lang sila, Ate Melody?
Puta bato. Sino po?
Si, si Ramon?
Inang yun. Ano po?
Saan sila?
Nasa barrio.
Ah, kaniha kay kala.
Kape bayaw.
Ah, doon sa sumakay ni Bayaw?
Hmm, mangukaw.
Hindi ko napuntahan.
Hindi na pala. Ano na baril
Amila nila ko. Te.
Mita kay.
Lako. Kamyas.
Sa akin na ba?
Oh ya.
Kape po tayo.
Kape ka muna dyan ba yun?
Masarap magkape dito kasi malamig yung lugar. Ano yun, mami? Di sira na?
Sir, magkape na.
Ba't dyan mo tinapon lang?
Hana aso. Yung mga na.
Ah, kainin.
Ayaw na siguro sila.
<laughs>
Merong madam, mayroon ding madam kulot.
La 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 la. Kulot baluga. Madam Baluga. Hindi. Apo. La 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 la.
Na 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 la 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 na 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 na.
Lares, pupusanan daw kami ng daddy mo sa kabundukan. Ay,
Kaya Panginoon, gabayan niyo kami na hindi mapunta suod sa masamang kamana.
tama. Babalik kami.
Wala nang makain sa patag.
Wala nang makain sa pata.
Iyo umakyat kami muli, hindi namin kaya
Na walang monkey.
na walang saging
Walang sayang.
Nay.
Ay, bundukan.
sa lubong dahil maraming kamana, pati na rin unggoy.
Huwag kayong gagaya dahil kami ay <laughs> dahil kami po ay mga anak ng monkey. <laughs> Kaya, ano? Ano sila yung sponsor? Yeah. Monkey yung isa, lalo na kami ay ligaw na. <laughs> Ang kaming kasama si Tarzan. <laughs> Kaya po.
Pabayaan sa aming paglalakbay ngayon upang makarating ng matiwasay sa paroroon.
Lalo itong aming mga matatanda. Lakasan niyo ang mga tuhod sa pag-akyat.
Tayong alay ko.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, na hindi kasama.
Sa'yo Mga magulang. Ka, kami po ay anak ng mga
Ialay namin to doon sa falls.
Okay.
Pero awain pa rin natin sila. Hindi man sila tao. Pero
Sa bugay na kaya.
pero masaktan din sila. Abangan niyo po mga kabayan yung aming pagpunta sa falls dahil aakyat kami ngayon.